Kamusta naman ang birthday mo sa school? Okay naman.
Yes.
Happy ka naman.
Yes.
Anong ginawa nyo doon? Anong ginawa ng mga classmate mo?
Mukha eh. Mukha eh.
Baka malaglag ka, umayos ka. O, tapos?
Nakain. May ng larong lobo.
O, tapos?
Tapos ng aral.
Oh, tapos? Kinantahan ka?
Yeah.
Ano sabi mo?
Happy. Thank you.
Sabi mo?
Yes.
Sabi ni Chad Care, happy birthday. Sabi mo din, happy birthday.
Yes. Hindi, hindi, hindi yun ay, ay kailangan yun sa Ate Angge.
Ano nga, Ate Anggi?
Ate Angge.
Ha?
Ate Angge.
Ah. Happy ka?
Daddy.
Sa isang taon, hindi na magba-birthday sa school. Sa bahay na lang.
Bakit? Bahay?
Siyempre.
Okay.
Nakaranas ka na eh. Okay na yung isa. Ano? Happy ka naman. O, ano sasabihin mo?
Thank you.
Kanino?
Sa mga mababait.
Sa mga mababait.
May tao na handa.
Ha?
May ang tao na handa.
Sa mga taong nahanda?
Yes.
Kanino nga?
Si, ano, si Bubu, si Duwen,
Oh, eh hindi naman yun ang kaklasmate mo eh. Kay nanay at kay daddy, magte-thank you ka. Oh, kanino pa?
kay,
Kay na lolo, kay Luwa, kay mami ni.
kay Ruru.
Ha?
Kay Ruru.
Bakit?
Let, baby ko kasi yon.
Happy ka?
Yes.
Pumunta si Roro sa birthday mo.
Yes.
Sa school. Kantang-kanta na. Kain-kain na na.
Yes.
Ah, sige na, magbabay ka na.
Bye-bye.
Ba, hindi ka pa pala nagte-thank you.
Thank you.
Kanino?
So, kay nanay, kay daddy, kay Lala, kay Lua, kay Mami ni, sa matakdaks ko.
Kanino pa? Sino pa? Sino pa? Sa mga ducks mo, magte-thank you ka din. Bakit naman pati ducks mo, te-thank you mo pa?
Baby ko kasi din yun.
Hmm, siya sige.
Thank you din, Dak.
Okay, magbabay ka na.
Bye-bye.